Mama, si Mama, paano matulog? Paano matulog si Mama? Dali na.
May ilaw.
Eh, may ilaw talaga kasi madilim na yun. Dali, paano matulog si Mama?
May dilim.
Oo, madilim na dito eh. O, paano muna matulog si Mama?
No, morning pa.
Morning pa nga, pero malapit na maggabi. Dali na, paano muna matulog si Mama?
Malapit naman gabi.
Opo. Paano muna matulog si Mama muna?
Malapit naman gabi.
Oo nga. Paano mo...
Malapit siya.
Opo. Paano matulog si Mama? Hindi nakikita sa... Basa. Diyan, basa. O yan, o, pakita mo. Paano matulog si Mama? Tapos? Ganyan matulog si Mama. Tapos sabi mo may hug. Paano yun? Ulitin mo nga. Paano matulog si Mama?
Ganyan na ako.
Oh. Ganyan si Sigla. Si ate, paano matulog si ate?
Hindi alam ko.
O, si Papa. Ayan, si Papa. Paano matulog si Papa?
Mama, nalapit at yung Papa.
Paano nga muna matulog si Papa para tatawagan ko si Papa? Dali.
Nahag siya akin.
Tapos?
Tapos nahag din ako kay Papa.
Ah, tapos paano nga matulog?
Ganito.
Kaganyan. Tapos, ano yung tunog ni Papa kanina? Ano yung ginagawa mo? Paano matulog?
Kita ko yung basa.
Oh, may wiwi dyan si ate. Paano muna matulog kasi si Papa? Dali na. Tapos?
Kanapon ganyan si Papa.
Tapos? Ano yung tunog? Paano?
Wala tunog siya.
Sabi mo kanina, may tunog. Sabi mo, ah, gumaganon ka pa. O, paano? Paano muna? Paano muna? Si ano na lang, paano matulog si Sigla? Si Sigla na lang. Si Sigla, si Sigla.
Maayos atin, hindi.
Oo nga eh, inis ako eh. Patingin ako.
Mama,
O, paano matulog si Sigla muna? Si Sigla.
ganyan ako sa'yo, oh.
Ah, ay oo, tama, ganyan ka nga. Si Ate Prish naman, paano matulog?
Nahag ako sa'yo.
O, si Ate Prish, paano matulog si Ate?
Naginto ako sa'yo, oh.
Oo nga, naganyan ka nga. Si Ate Prish naman, paano matulog? Si Ate Prish, oh, higa, higa.
Siya, ma.
Ganyan, ganyan lang si Ate. Kanina, iba yung kay, si Mama, si Mama. Paano matulog si Mama? Ganyan din. Si Papa.
Ganyan din siya.
Ganyan din siya. Walang tunog kay Papa.
Yeah.
Wala?
Ganyan.
Alam mo yung hilik, ganito.
Pa.
Ganyan yung Papa. Oh. Uy, dito naman.